Botohan na naman ngayong araw. Hello mga pare ko, samahan niyo ako ngayong bumoto ng Vote Wisely. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko at medyo namamaos-maos nga ngayon, no? At dahil hindi nga tayo updated sa mga plataforma ng ating mga kandidato, baka ang ibobote ko na lang talaga si Wisely. Sino ba si Wisely? Huy! Ang dami nagsasabi at nagno-note nga sa messenger ng Vote Wisely. At isa na ako doon, syempre. Kaya ikaw ba pare ko, bumoto ka ba ng Wisely? Huy, nag-ala Terminator na ang inyong pare ko. Tirik na kasi ang araw dyan kaya nakashade ng pare ko nyo. Nag-explain. At kasama ko ang aking Mother Earth na boboto rin. At si R A na first time voter dito sa Cavite. Hindi naman pagmamayabang dito sa barangay namin. Pero may pa-service talaga ang barangay sa mga botante. Pag gantong botohan talaga, hindi mawawala ang service. Bago nga kami sumakay sa service, eh tumingin muna kami dito sa elementary school.
Service.
Dahil ang mga presinto hindi permanente, baka nalipat na dito yung precinct number ko. Pag ganitong botohan talaga, hindi nawawala ang information desk. Kahit sabihin mo na nga may mga pangalan doon sa harap ng mga room, mas magandang malaman mo agad kung anong room ang precinct number mo. Sobrang init pa naman ng panahon ngayon. At least kapag alam mo na kung anong room ka, eh makikita mo na agad doon, nakapaskil ang pangalan mo.
At kaya
Lagi kami nagtatanong muna dito sa mga assistant desk. At hindi nga kami nagkamali, nandito ang precinct number ni R A.
Ay, eighty-eight ako yun eh. eighty-eight L A.
At yun na nga ang sinasabi ko, nalipat na nga ang precinct number ko dito sa elementary school sa amin. Dahil nung presidential election nga, nasa kabilang barangay, pero elementary school din ang pangalan ko at precinct number ko. At buti na lang nalipat ang precinct number ko dito sa elementary school na malapit lang sa amin. Pinasulat nga lang yung pangalan namin dito at nakita na nila kung anong room ang mga precinct number namin. Pagpasok nga namin sa school, eh, may makikita pa rin kaming assistant desk para sa mga voters. At organize sa mga tao dito. May daanan na papasok, may daanan na palabas. At nakita nga namin to si nanay na parang nawawala. Paano ba naman kasi lumingat lang kami, hindi na namin napansin, wala na sa likod namin. At syempre niyabangan namin siya na nakita na namin agad kung ano room namin. Kaya pinapunta na rin namin siya sa assistant desk. Nang sa ganun, makita niya kung nalipat din ba ang kanyang precinct number dito sa amin. Pag ganito talagang botohan, hindi mawawala ang mga flyers. Yung mga supporter na nagbibigay ng, magbibigay ng papel, tapos sasabihin vote straight, vote straight po tayo.
Nilipat na yung presinto ko dun eh. Pinalipat ko kasi nahihirapan ako eh. Charot.
At nakita na nga namin ang mga pangalan at pagmumukha namin sa aming mga precinct number room. Nagkanya-kanya na nga kaming pila dito at ako doon pa sa may dulo. At buti na lang yung precinct number namin kunti lang nakapila. Pero yung kana R A sobrang dami. <clears throat> Ano ba naman tong boses ko? Garalgal talaga na.
Dito na ako ha.
Ang pare ko yun, parang bulag na naglalakad sa hallway oh. Buti na lang nakita ko agad ang pangit kong pagmumukha. Diyos mio. Mga eighteen years old lang kasi ako nung nag-registered ako bilang botante. At ngayong umaga nga ay sobrang dami talagang nang nakapila. Kaya napagdesisyonan namin umuwi muna sa bahay. At naabutan ko nga dito yung kapatid kong nagbibigay ng flowers para sa Mother's Day kay nanay. Ay este pala tatanimin na tanglad to. Yes, nakauwi na agad ang nanay ko gawa ng napakabilis ng pila nila at pumila siya sa senior citizen, which is next year pa naman siya magsi-senior. Pero okay na rin yun kasi medyo masakit yung pigsa niya sa pisngi. Pagbalik nga namin dito sa school, nakita namin kunti na lang mga tao. Dahil mga past twelve na rin to, siguro marami nagutom at nagtanghalian muna. Buti na lang din gantong oras kami bumalik, gawa ng kunti na lang ang mga tao. Dahil malamang sa malamang, marami na naman mamaya neto pagkatapos ng tanghalian.
Buti na lang talaga bumalik kami ng gantong oras at talaga namang wala nang pila dito sa aming precinct. Grabe ang pagkakaiba ng pila kanina umaga sa pila ngayong tanghali.
Yun, buti, konti na lang yung pila.
Ngayong tanghali talaga, konti na lang talaga ang mga nakapila. Gawa siguro, nagutom ang mga iba. Ang bilis pa ng andar ng pila ko dito. Excited na talaga ang pare ko niyo bumoto. Hindi naman mga pare ko sa wala akong alam sa ating mga kandidato, no? Pero kasi mga pare ko, may knowledge naman ako kung sino yung mga karapat-dapat kong iboto. Siyempre, nandyan yung mga alam kong mga may mga nagawang tama, maganda. Hindi dahil sa may pamigay o whatsoever. Kung hindi, sa mga nagawa nila. Dahil hindi naman ako first timer na botante, eh maalam na talaga ako mga pare ko. Hindi lang talaga ako updated sa mga bagong kakandidato. Nasa tao pa rin yan kung sino iboboto natin. Eh, sa mga pare ko na hindi pa nakakaboto dyan, vote wisely tayo ha. Sa wakas, hindi na alien ang isa dyan. Paano yan pare ko? Nasayang ko na naman four minutes ng inyong buhay. Bye-bye!